Gin buyagyag Philippine Center for Investigative Journalism kon PCIJ nga ang ana unity tandem ng Dai President Ferdinanda Marcos Jr. kag Vice President Sara Duterte ang nakabaton sang minilyon nga donasyon halin sa mga kontraktor sang nagpadalagan sila sa 2022 national elections sa mga nga report nakabaton si Marcos sang kabugusan nga 21 na million pesos nga donasyon halin sa Rodila Construction and Enterprises Incorporated kag Kirante Construction Corporation nga ginaparagiyahan na ng day Rodolfo Hilot Jr. kag Jonathan Kirante Nabiloan gagin bayaran man sang is Co Realty Corporation ni Glenn Escandor ang mga political advertisements ni Sara Duterte nga nagabalor sang 19.9 na million pesos ginpahayag pa nga ang mga kompanya nga ini ay may aktibo nga kontrata sa gobyerno antes ukon samtang nagapadayon ang eleksyon Magluwas kan Marcos kag Duterte nakabaton man sang donasyon si senador Chise Escudero halin sa tatlo ka mga kontraktor nga nagalabot sa kabugusan nga 70 million pesos Lakip man sa nakabaton ng mga senador Amusanday, Senator Joel Villanueva nga nakabaton sa 20 million pesos, Senator Win Gatchalian nga nakakuha sang donasyon nga 9.5 million pesos, samtang si Senator Loren Ligarda nakabaton sa 100 million pesos nga donasyon nagikan sa kompanya sang iya bata nga si Kongresman Leandro Ligarda Libiste na record man nga si Senator Robin Padilla ang nakabaton sang 1 million pesos nga balor sang cellphone halin sa kontraktor sang DepEd kag airtime nga 8.75 million na pesos halin kay Agriculture Secretary Francisco Tio Laurella Jr. si Senator Mig Subiri ang nagin report naman nga nakabaton sang 20 million pesos nga donasyon halin man kay Laurel Matandaan nga base sa 1985 Omnibus Election Code, ginadumilian ang pagbaton sa mga kandidato sa donasyon halin sa mga kontratista o kung na nga may kontrata sa gobyerno. Hindi bangod posible nga magresulta sa conflict of interest, kaganjo influence sa mga desisyon sa mga opisyal sa tion sang ila pagpangayuan. Uh,